Pagbabasa ng mga maikling kwento na may pagsusuri sa pag-unawa para sa mga nasa ikatlong baitang. Bakasyon ni Herbert. Isinama si Herbert ng kanyang Tito Mar sa Rizal upang makapagbakasyon. Masayang masaya siya dahil nakita niya sa unang pagkakataon ang pista ng mga higantes. Ang pistang ito ay naganap kahapon, ikadalawamput tatlo ng Nobyembre. Ginugunita sa pistang ito ang patron ng mga mangingisda na si San Clemente. Pinakatampok sa pista ang matatangkad na tau-tauhang yari sa papel, dinamitan at nilagyan ng makukulay na palamuti upang mas maging kaakit-akit sa manonood. Ang mga higante ay karaniwang may taas na apat hanggang limang talampakan o sampo hanggang labindalawang talampakan. Ang mga deboto naman ay nakasuot ng damit mangingisda. Hiniram ni Herbert ang kamera ni Tito Mar at kumuha siya ng maraming litrato. Gusto niyang ipakita ang mga litrato sa kanyang mga magulang. Ipakikita rin niya ang mga ito sa kanyang mga kaibigan at kaklase. Hinding-hindi niya makalilimutan ang araw na ito. Kayo naman.
Mahusay mga bata, ngayon ay atin nang sagutan ang mga tanong. Una, kanino sumama si Heber upang magbakasyon? A. Kay Rizal. B. Kay Tito Mar. C. Sa mga higante. Mahusay, ang tamang sagot ay B. Kay Tito Mar. Pangalawa, aling salita ang ginamit na ang kahulugan ay dekorasyon? A. Kaakit-akit. B. Palamuti. C. Makukulay. Mahusay, ang tamang sagot ay B. Palamuti. Pangatlo, anong petsa kaya isinulat ang kwento? A. Nobyembre dalawampu't apat. B. Nobyembre dalawampu't tatlo. C. Nobyembre dalawampu't lima. Mahusay, ang tamang sagot ay A. Pang-apat, paano inilalarawan sa kwento ang higante? A. Matangkad na tau-tauhang yari sa papel. B. Maitim, mahaba at magulo ang buhok. Salbahe. C. Matangkad, malaki ang katawan at malakas magsalita. Mahusay, ang tamang sagot ay A. Matangkad na tau-tauhang yari sa papel. Panglima, alin kaya sa sumusunod ang produkto sa Rizal? A. Isda. B. Palay. C. Perlas.
Mahusay! Ang tamang sagot ay A. Isda. Pang-anim, bakit kaya gusto niyang ipakita ang mga litrato sa kanyang mga magulang at kaibigan? A. Gusto niyang papuntahin sila sa lugar na iyon. B. Gusto niyang mainggit ang mga ibang tao sa kanya. C. Gusto niyang ibahagi ang kanyang karanasan sa kanila. Mahusay! Ang tamang sagot ay C. Gusto niyang ibahagi ang kanyang karanasan sa kanila. Mahusay mga bata!